Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul na Ulap, at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. At eto na po ang latest sa Batang Quiapo. Nagkagulo sa mansyon dahil nagalit si Ramon sa nangyari sa negosyo niya nang dahil kay Edwin. Kaya naman pinagbuntunan niya ng galit ang pamilya ni Mokang. Nagulat si Mokang sa mga sinabi ni Ramon na peste ang pamilya ni Mokang. Nagkakasakitan na ng pisikal ang dalawang panig kaya sinabi ni Marsing na iwan na daw ni Mokang si Ramon at umalis na sila sa mansyon. Subalit hindi papayag si Ramon na iwan siya ni Mokang. Dadanak daw ang dugo kapag nangyari yon. Ang ginawa ni Ramon ay pinakaladkad niya sa tauhan niya ang mag-asawang Marsing palabas sa mansyon at pakaladkad naman niyang binitbit si Mokang pabalik sa mansyon. Nasaksihan lahat ni David ang mga nangyayari dahil patago siyang nanonood sa mga kaganapan. Sa labas ng mansyon, kaawa-awa ang kalagayan ng mag-asawang Marsing habang tinututukan ng baril nila si Verino at pinapalayas na. Walang nagawa ang mag-asawa kundi nag-aalalang umalis at sinabi nila na babalikan nila si Mokang at gagawa ng paraan si Marsing para lang makuha muli ang anak na si Mokang. Sa loob ng mansyon, binalibag ni Ramon si Mokang sa sobrang galit at ipinagtapat na ni Ramon kay Mokang ang totoong negosyo ng mga Montenegro. At sinabi din niya na hindi totoo si Albert Frias at ang totoo ay siya yung drug lord na pinatay ng mga pulis. Kaya naman halos gumuho ang mundo ni Mokang sa nalaman. Galit na galit siya kay Ramon sa kanyang mga nalaman at sinabi niyang hindi niya kayang mahalin si Ramon sa nalaman niya. Kaya sinakal siya ni Ramon at sinabing simula daw ngayon sila na lang daw dalawa ni Mokang ang magsasama hanggang kamatayan. Paano kaya matatanggap ni Mokang ang bangungot na sinapit niya? Makatakas pa kaya siya kay Ramon? Matulungan kaya ni Tanggol si Mokang pagdating ng panahon? Abangan po natin ang mga kapanapanabik na kaganapan dito lang po sa Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po ulit nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul na Ulap, at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest upload ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po!